Ang The Young and the Restless ay nagpapanatili ng mga tagahanga sa gilid ng kanilang mga upuan kasama ang nakakapanabik na mga storyline at hindi malilimutang mga karakter. Ngunit ang isang pangunahing tanong ay pumukaw sa pag-usisa na saan si Phyllis Summers. Ang karakter ni Michelle Stafford ay misteryosong naglaho, na nag-iwan sa mga manonood ng hindi mabilang na mga teorya. Sirain natin lahat. Si Phyllis Summers ay hindi estranghero sa drama, ngunit ang kanyang pinakabagong pagkawala ay nagpapataas ng kilay. Pagkatapos ng sunod-sunod na nakakagulat na mga kaganapan, kabilang ang isang malapit na nakamamatay na aksidente at isang mapait na hindi pagkakaunawaan kay Sharon, si Phyllis ay tila patungo sa isang bagong simula. Kakasama lang niya kay Billy Abbott sa isang bagong business venture, kasama ang kanyang anak, si Daniel Romalotti, sa kabila ng kanyang pag-aalinlangan. Ngunit tulad ng mga bagay na tila tumitingin, si Phyllis ay nagkaroon ng isang nakakaligalig na panaginip tungkol sa pagsasabotahe sa romantikong paglayas nina Billy at Sally sa Paris. Ang panaginip kaya ay nagtulak sa kanya na gumawa ng marahas na aksyon. Lalong lumalim ang misteryo nang mag-set up si Phyllis ng almusal ng pamilya kasama ang kanyang mga anak, sina Daniel at Summer, na nawala ng walang bakas bago kumain. Ang lumalaking pag-aalala ni Daniel tungkol sa kanyang mga hindi nasagot na tawag ay nagtataka ang mga tagahanga, saan siya nagpunta. Ang haka-haka ay tumatakbo ng ligaw. Naniniwala ang ilan na palihim siyang lumipad patungong Paris para makialam sa biyahe nina Billy at Sally. Iniisip ng iba na maaaring may papel si Ian Ward sa kanyang biglaang pagkawala. At pagkatapos, mayroong teorya na muling kumonekta si Phyllis kay Nick pagkatapos makipagbonding sa misteryo ng Ian Jordan. Si Phyllis ay may kasaysayan ng paggawa ng mga hindi inaasahang hakbang, ngunit ito na kaya ang kanyang pinaka-nakakagulat. Ang mga posibilidad ay walang katapusan, at ang The Young and the Restless ay patuloy na nagpapanatili sa amin ng paghula. Ano sa tingin mo ang nangyari kay Phyllis? Tumakbo ba siya papuntang Paris? Nasa panganib ba siya? O siya ay palihim na nagpaplano ng kanyang susunod na malaking hakbang? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba at huwag kalimutang mag-subscribe para sa lahat ng pinakabagong update sa iyong mga paboritong soap opera. Manatiling nakatutok dahil ang katotohanan sa likod ng pagkawala ni Phyllis ay tiyak na isang game changer.